Dinagsa ng mga kababaihan ang kamustahan at open forum na ito sa isang mall sa lungsod ng Urdaneta. Dinaluhan ito ng mga barangay officials, miyembro ng Kalipi o Kalipunan ng mga Liping Pilipina at R I C. Ilan sa mga tinalakay ang posibleng pangkabuhayang tulong sa mga nanay lalo na sa mga miyembro ng Kalipi. Ang Kalipi ay grupo ng mga asawa ng mga magsasaka na benepisyaryo sa iba't ibang proyektong pangkabuhayan sa tulong ng D S W D.
Gusto ko po kasi, yung mga produkto nyo, ngayon nahihirapan po kayong magbenta ng mga produkto nyo, tama? Kasi hindi kilala sa iba't ibang lugar. Tama? Yan po ang gusto kong ilapit dati sa inyo dahil may mga pondo po kayo na pwedeng kuhanan from national agencies po na manghihingi ng kunyari packaging machine na kunyari isang, isang ang association ang bibili at manghihingi para na po sa lahat ng uh, miyembro niya yon. Uh, hopefully po, ilapit niyo po yan para makipag-meeting po ang inyong presidente sa akin para magawa na po natin yan.
Inihayag naman sa forum ang hiling ng isang barangay health worker sa pagsisilbi niya sa barangay.
Huwag po sanang dapat tanggalin ang matatanda, madam, dahil yun na po talaga ang ano buhay namin na B H W na matatanda. Dinibdib po namin, ma'am, na matanda po kami mga senyor. Ang gusto lang po sana namin sa ng mga ano, dito sa, dito sa Urdaneta na ipaglaban sana ang matatandang B H W.
Alam niyo, mahal na nga po ng B H W at kung pinaikat nga daycare workers. Sa totoo lang ako, yung mga anak ko, nag-aaral sa daycare center eh. Nakakaiyak, gusto ko lang umiyak kasi alam mo yung mga pinaghirapan, di ba ma'am, yung mga accreditation. Tanod, B N S, B S P O, lahat po yun, um, hindi lang sa B H W. Gagawa po, through sa approval po ng program ni Ma'am Maan, magkakaroon po yan ng, mas maganda yung ordinansa. Bakit po maganda yung sinasabi ng ordinansa? Ang maganda po pag meron, meron kasi ordinansa, kahit na ano mang mangyari, syempre hindi naman tayo forever sa mga posisyon. Ah, bukod sa paggamit sa buong probinsya, kahit na mawala tayo sa mundo, yung susunod sa atin, nandyan pa din. Ah, kumbaga, sustainable yung programa, dire-diretso.
Kapag nakaabot ang mga B H W ng years of service, merong recognition, merong bonus, merong incentive.
Inimiting ko po ang ating mga kapitan. Inimiting ko po ang ating kapitan na kung ito may edad na uh, B H W na to, kaya pang magtrabaho at mas marami pang nagagawa.
Kung marami pa siyang magagawa kaysa dun sa mga bata natin na B H W, bakit natin sila papalitan?
Ikinatuwa naman ng mga kababaihan ang open forum at pinangunahan ito ng Provincial Social Welfare and Development Office kasama ang mga kapitan ng barangay, fifth District Representative B M Chinky Perez Tababa, John Louis Nicoli Sison at fifth District Political Consultant Jesus Isong Basco. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.